One, two, three. Pagkalable!
Karon nga adlaw, uban nami ninyo sa among laag karon from Panikian to Marga, Adlay, Carrascal, Surigao del Sur. So ang meet up nato karon is diri sa may seven eleven Carrascal. Then shout out na lang pud ta sa mga followers nato nga nakaila sa atoa. So ato na lang pud ning side trip og agi ang logo sa Carrascal para sa makita ninyo og makaingon gyud tag maski nagtambay ra ta diri sa kilid-kilid, naa gyud nakaila sa atoa.
Pagkalable!
Shout out sa inyong tanan og pasensyahin na gyud ninyo kinahutnan gyud tag sticker. By the way, diri sa seven eleven ta magpaabot sa atong mga kaubanan para magkadungan-dungan ta og biyahe paingon sa Adlay. Og sa dihang nakaabot na ang atong gipaabot. Shout out na lang pud ta sa atong mga kaubanan, Sir Maiko, John Ray T V, Ma'am Janisa nga hastang pagkalabliha ug si Ma'am Ruth Cuartero. Tungod kay nag-abot-abot naman mi diri ah, so manglarga na ta. So diri na magsugod ang among travel paingon sa Adlay. So mo ning tulay sa Bunot. So natay almost ten to fifteen minutes ta makaabot sa area nga atong adtuan. Di na bation ang kainit versus sa atong excitement nga makita nato sa personal ang natural pa sa organic nga content creator nga makita nato diri sa Adlay. Lain po yato, nindot na gyud ang dalan nga imong maagian diri ah. Aside sa sementado, nindot pud ang tulay nga imong makita diri ah. So nakaabot na gyud ta diri sakop sa Adlay. Di nato na po na i-treasure og hanap og asa ang exact location sa atong gipangita karon. Kay si Ma'am Janisa sa second time around niya nga pagbiyahe diri ah, mas kining lapas mi sa sementeryo, sakpan gihapon ta tungod sa atong motor nga daghan nakapilit nga sticker. Basta kay kung makalabay ganita sa dalan nga atong maagian, makadungog na lang tag vlogger man to. Aray ko, hutdan na ra ba tag sticker. So mo lagi to, nagkita-kita na pud ming tanan diri ug angkas na pud nato ni si Ma'am Emma Sumanya. So nisakay siya sa atong motor karon kay wala siya maanad og sakay sa four wheels. Sa laktod nga pagkaistorya, nakaabot na mi sa ilang balay. So diri na magsugod ang among pag-ila-ila. Basta kay gisugdan og sugod sa atong pinaka-idol, John Ray T V. Ug pila ray pag-istorya-istorya, nang gawas na dayon ning mga relief goods nga atong kaunon karon paniudto. Grabe gyud ni ka-advance mag-isip niya nga akong mga kaubanan. Mo bisita ra gani og balay, maniguro gyud og dala og pagkaon gikan sa watermelon, mapadyaman sa kinilaw para sa tinula nga haskan preskoha og mahala. Paksi ang duha ka kilo kapin nga lapu-lapu. Gisigundaan pa sa uli nga kusog kayo mobaga sa bulis nga haskan preskoha. Kiniki para sugba. Basta kay ang tinula nalay mag-adjust kay naa sa gawas ng luod naa natay binukal nga tubig ug di ta magproblema og tanglad kay makita rin nimo diha sa kilid-kilid. Mao nay nakanindot sa imong tungkaran, labi naglapad ang imong yuta nga imong katamnan. Basta kay magkugi lang ka og tanom, naa gyud kay maharvest.
Kani pa'y paliton nimo sa tindahan, balor diyes.
So mao lagi to ang pangita nila diri is mao ni ilang mga plantation, Maria Buhok, Magkuno ug uban pa. Simple ra gyud ang pamuyo diri, walay kuryente. Ang imo diri ang pagkugi sa diskarte. Diha naman makita ang atong mga agi. So mao lagi to, naabta na mig udto hantod sa na-prepare na ang tanan pagkaon para atong kaunon. So tukil ang atong tirada karon with prutas ug mga lagutmon nga sponsored sa atong mga kaubanan nga mga buotan. Pagkanindot nila ani managhan. Pagkaon pahilis lang pud ta og apple. Hantod sa niabot sa point nga ang tanan manayaw para mas mahilisan. Isa ni ka teknik para pud Ka-content. Diri na gyud nato makita ang mga danceres nga sukad-sukad karon pa jud ning sayaw. Di man din ni basta-basta ni atong mga kaubanan, naa man day mga talent pastilan pagkalabli. Lahi lagi ni si Idol pag mahinayak adlawan pa gani ni samot nagmo gabii mukundas jud nig to the max. Basta kay ang tagbalay naapil gyud pud og sayaw. Basta kay nalingaw mi sa among banding karon, lahi ra gyud ang banding no pag matured o gustog peaceful nga gialalayan sa makalingaw makapahimuot nga banding pinaagi sa walay tarong nga istorya para ang tanan mga tawa. Anlitawa da ito mi ani sa pag-share sa mga istorya nga makapahimuot sa usag-usa. Bonus na sa among part nga makabanding og sayaw ang tanan-tanan. Basta kay maskin init ang panahon, wa jud gibali-bali ang kainit kay gipalibutan jud ni diri og mga dahon-dahon nga punuan para ang tanan-tanan makasilong.
Sasayaw tayo sabay-sabay. Left to right lang, right to left. Kaya niyo to? Kaya niyo ba? Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Di naman natin inasahan, di naman natin hinintay. Bigla na lang tayong tinamaan na walang kamalay-malay. Hey! Tila panaginip ang bawat eksena kapag kapiling ka ang buhay ko.
One, two, three. Pagkalable!